Hello mga guys! Good morning, good afternoon, good evening, saan man kayo ng sulok ng mundo. Lalo na po dyan sa mga O F W, welcome po sa ating YouTube channel, Tita Lourdes Vlog. Please naman guys, pa-subscribe, share, and like po. Ayan. Dito po tayo sa tabing dagat ngayon sa Abu Sini area, Kuwait. Doon po sa dulo guys, mayroon nangingisda. Oh, ayan. Mayroon siyang barko doon. Ayan. Ano po ngayon, Taif, oh. Ayan. Mayroon po akong kasamahan doon sa mga nagsuswimming po. Ayan. Naglakad-lakad tayo sa buhangin para ma-exercise. Ayan. Kumusta kayo mga guys? Kumusta ang inyong mga weekends? Biyernes po kasi ngayon dito ay walang pasok sa government. Yan. Oh. Yan. Lakas ng alon, maingay mga guys. Malakas ang hampas ng ano, ng um, alon. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung kasama namin doon, Bulinggit. Ito mga paupahan, no. Hindi pa siya tapos, ginagawa pa lang. Karamihan dito mga umupa, mga Amerikano. Yan ang karamihan dito. Yan, oh. Ay, mayroon ng sounds doon. Sige po mga guys, thank you for watching. Huwag niyo pong kalimutan, i-click ang subscribe, ang bell button. Uh, suportahan niyo naman po ang aking mga munting video. Salamat po. Welcome. Uh, God bless us. Yan po. Salamat.